Dumating na ang wakas ng laban ng ating bida at ng Death Knight Lord ng ika-20 palapag na si Valorant. Umaalingawngaw ang bawat paghahabol ng hininga ni Valorant sa katahimikan ng buong lugar. Habang nakaupo at naghihintay ng kanyang katapusan ay ibunuhos na ni Valorant ang kanyang huling hininga para makausap at magpasalamat sa taong tumalo sa kanya. Hindi niya sukat akalain na hindi gagamit ng ibang skill si Kang Taesan maliban sa kanyang swordsmanship. Kaya naman lubos ang pasasalamat niya dito at nagkaroon siya ng magandang laban gamit ang pinakapaborito niyang paraan. Alam din naman ng ating bida na sadya ring hindi gumamit ng ibang skill maliban sa swordsmanship si Valorant kaya sinabayan niya lang din ito. Hinubad na ng tuluyan ni Valorant ang kanyang helmet at tumambad na ang kanyang natural na anyo. Bagamat itinuturing siyang isang halimaw ng mga nakakalaban niyang adventurers ay nananatili pa rin ang puso niya bilang isang magiting na knight. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi siya gumamit ng ibang skill na itinuturing niyang walang mga kwenta. Nais ni Valorant na makipaglaban gamit lamang ang kanyang espada. Isang laban na purong swordsmanship lamang at wala ng iba. Gayunpaman ay pansariling kahilingan lamang niya ito at dala na rin ng kanyang ego bilang isang knight. Kaya naman hindi niya ito ipinipilit sa mga nakakalaban niya. Bilang isang mandirigma ay masaya siya at pinaramdam sa kanya ni Kang sa huling pagkakataon ng ganitong laban. Kaya't malaki ang pasasalamat niya dito dahil lilisan siya ng may kasiyahan at napunan ang kanyang pinakaninanais. Napunan man ang kanyang pansariling kaligayahan ay may mga bagay pa rin siyang nais makamit. Malaya na siya ngayon sa labyrinth, gayunpaman ay hindi pa rin siya tuluyang masaya dahil alam niyang may iba pang kagaya niya na bilanggo ng isinumpang lugar na ito. Muli naman siyang nagtanong sa ating bida. Nais niyang malaman kung may alam ito kung bakit ang kagaya niyang nilalang na may talino at sibilisado ay nakakulong sa lugar na ito bilang isang halimaw. Nanatili namang tahimik ang ating bida at maski siya ay napatanong sa sarili kung bakit nga ba nangyayari ito. Sa kanyang katahimikan ay napagtanto na ni Valorant na hindi alam ni Kang ang tungkol dito. Unti-unti na siyang naglalaho pero kahit hirap na sa pagsasalita ay pinilit pa rin ni Valorant na ihayag ang katotohanan para sa mga kagaya niyang preso ng labyrinth. Sinabi niya na simpleng bagay lamang ito, kung sa iba ay ang lugar na ito ay puno ng oportunidad ay iba naman ito para sa kanya at iba pang kagaya niya. Nanghihinayang siya dahil hindi niya masasabi ang buong katotohanan kay Kang dahil sa isang kasunduan. Gayunpaman ay nakasisiguro siya sa kakayahan nito at alam niyang magagawa nitong bumaba pa sa mas malalalim na palapag.
Kapag nangyari iyon ay unti-unti nang malalaman ni Kang ang katotohanan sa mas natural na pamamaraan. Katotohanan kung sila at kung sino ang wizard at mga kasamahan nito na gumawa ng labyrinth. Sa kanyang paglisan ay hiniling niya kay Kang na sa oras na malaman niya ang buong katotohanan at sekreto ng labyrinth ay magpakita siya ng simpatya at awa sa mga kagaya niya kulong at hindi makalaya sa lugar na ito. Tuluyan nang naglaho ang Death Knight Lord na si Valorant at inihayag na ng system ang pagkapanalo ni Kang kontra dito. Makalipas ang ilang sandali ay tinignan na ni Kang Taesan ang mga nakuha niyang reward sa labang ito. Ang una niyang natanggap ay ang Valorant Helmet. May defense power ito na plus 22 points at itinataas nito ang kanyang action speed ng 3%. Isa itong helmet na nagmula sa isang magiting na mandirigma. Kahit na may bahid ang espiritu nito ay hindi mawawala ang kalooban niyang nakapaloob dito. Nagulat si Kang nang makita ang stat na action speed sa helmet na ito dahil kadalasan lang niya itong nakikita sa mga sapatos. Kaya naman sa tingin niya ay maganda ang helmet na ito. Ngayon lang siya nakakuha ng ganitong item dahil kahit sa nakaraang buhay niya ay walang papantay dito. Nakuha naman ni Kang ang skill na meron din noon si Lee Taeyon. Isang uri ng passive skill na kung saan maglalaban ka ng kakaibang aura depende sa lakas ng iyong willpower at ito'y papalibot sa iyo. Pinagmalaki noon ni Lee sa kanya na isa ito sa mga nakaka-intimidang skill niya. Nakakuha din siya ng sapatos na busog na busog sa stats. Sharply Wounded Shoes, meron itong dagdag attack power na 4 na puntos, sa defense power na 14 na puntos at agility na 10 puntos. Pinapataas din ito ng 12% ang iyong movement speed at 6% naman sa action speed. Isa itong uri ng sapatos na may kakaibang hugis at mukhang masakit kapag nasipa ka gamit ito. Agad na itong isinuot ng ating bida pati na rin ang nakuha niyang Rune of Strength na nagdadagdag ng 20 puntos. Kanya nang binuksan ang status window para tignan ang kanyang naging improvement sa stats. Dahil sa kanyang nakuhang Rune of Strength ay tumaas ang kanyang lakas ng 20 puntos. Pakiramdam niya ay mahahabol na niya ang stats ni Lee Taeyon sa nakaraang buhay niya. Si Kang ay isa ng level 43 at meron siyang buhay na nasa 2,000 puntos bukod pa doon ang kanyang passive na kalasag na merong 200 puntos. Mahigit 500 puntos na din ang mana niya. Hindi naman nagkakalayo ang mga stats niyang strength, agility at intelligence na halos mag-iisang libo na. Mas kumikiling naman ang kanyang karakter sa pagiging defensive type dahil nasa 150 na ang defense power nito kontra sa attack power na 83 points lamang. Lumipas pa ang ilang oras at si Kang at ang multo ay nagtungo muli sa ika-16 na palapag para puntahan si Lilith. Sa kanilang pagpasok sa tinutuluyan nito ay naabutan nila itong naglilinis at nag-aayos ng kanyang mga libro.
Madalas niya itong ginagawa dahil palipat-lipat din siya ng palapag na tinutuluyan sapagkat kailangan niyang humabol kay Kang Taesan. Sa kanilang pagkikita ay agad nang kinamusta ni Lilith si Kang at tinanong kung nasaang palapag na siya ngayon. Sinagot naman ito ng ating bida at sinabing kakatapos lang niya sa ika-20 palapag. Magkahalong saya at lungkot naman ang naramdaman ni Lilith nang marinig ito. Masaya dahil siguradong may matututunan na naman siyang panibagong magic spells at malungkot naman dahil siguradong ilang araw lang ay lipat bahay na naman siya. Gayunpaman ay daig ng saya ang pagod na kanyang nararamdaman. Tinanong na niya si Kang kung nandirito ba ito para mag-alay sa deity at matuto ng bagong magic. Tama naman ang hula niya at binuksan na ni Kang ang kanyang inventory para ilabas ang mga kagamitang gagamitin nila para sa tribute. Pagkatapos ng kanilang pag-aalay ay sinimulan na ni Lilith ang seremonya para maipasa kay Kang ang napili niyang magic skill. Gamit ang kakaibang lengguwahe at ng kanyang wand ay isinagawa na ni Lilith ang pagsesalin. Natutunan na ni Kang ang magic skill na Leap into the Air. Ang skill na ito ay kumukonsuma lamang ng 10 mana points kada gamit. May kakayahan itong patalunan ng mataas sa ere ang sino mang gagamit nito. Nang maramdaman ni Kang na successful ang nangyaring pagpapasa ng skill ay agad na niya itong sinubukan. Mula sa ibaba ay tumalon ito ng pagkataas-taas sa ere na para ba itong lumilipad na. Tuwang-tuwa naman sina Lilith at ang multo nang makita ito dahil parang bata lang na naglalaro si Kang. Kahit na madalas itong gawin ni Kang ay masaya pa rin si Lilith na makita itong agad na sinubukan ang kanyang mga nakukuhang skill pagkakuha pa lang niya dito. Habang nasa ere ay nakaisip na kaagad si Kang kung paano magagamit ang buong potensyal ng skill na ito. Gamit ang kanyang isang magic skill ay gumawa siya ng matutuntungan niyang yelo. Mula doon ay muli na niyang makakast ang magic skill na Leap into the Air. Pagkatapos makakuha ng magic skill kay Lilith ay muling nagbalik si Kang pababa ng ika-20 palapag. Dahil meron na naman siyang gustong subukan. Isang experiment na sa tingin niya ay may kakahinatnan. Sa kanilang pagdating sa lugar ay agad nang hinubad ni Kang ang lahat ng kanyang mga kagamitan. Magmula sa armor hanggang sa sapatos. Nagulat naman ang multo at nagtatanong kung ano itong ginagawa niya. Pakiramdam nito ay may gagawing kakaiba na naman ang ating bida. Gumamit si Kang ng fairy dust at ibunudbod ito sa buo niyang katawan. Nang makita ito ng multo ay agad na niyang nahulaan ang balak nitong gawin. Mukhang susubukan na naman niyang matuto ng panibagong attack nullifying skill. Natuwa naman si Kang dahil mukhang kilalang kilala na siya ng multo. Nagulat naman ang multo sa kumpirmasyong ito ni Kang, hindi siya makapaniwala na meron pang matututunan sa skill na iyon.
Maski naman si Kang ay hindi rin sigurado dito at balak niya lang itong subukan. Sa harap ng isang Death Knight ay tumayo lamang si Kang para magpa-atake dito. Wala namang sinayang ang halimaw na sandali at agad nang umatake. Sa kanyang unang paghampas ng sandata ay gumana kaagad ang skill ni Kang na, absolutely nullify the first attack, at dahil dito ay walang natamong damage si Kang kahit piso. Sa muling pag-atake nito ay gumana naman ang skill ni Kang na, absolutely nullify the second attack para suluhin muli ang damage ng Death Knight. Medyo nangingiti naman ang multo sa ginagawang ito ni Kang. Hindi siya naniniwala na makakakuha pa si Kang ng ikatlong version ng skill na ito. Tingin niya ay masyado na itong imposible dahil sobrang daya na ng skill niyang ito. Hindi naman pinapakinggan ni Kang ang mga sinasabi nito dahil nakafocus lang siya sa kanyang status window. Dito ay babantayan niya kung hindi mababawasan ang buhay niya at makakaya ba ng kanyang shield na matangke ang atake ng Death Knight ng tatlong beses. Muli nang nagpakawala ang Death Knight ng atake at tumalo siya ng 62 damage points. Ang ikalawang atake naman ay umabot lamang ng 61 points at ang huli ay umabot ng 65 damage points. Nakatagal ang protective shield ni Kang na may 192 damage threshold. Lumabas na ang system window na nagsasabing tagumpay si Kang dahil hindi nabawasan ang kanyang buhay sa ikatlong attack ng kalaban. Kanya nang nakuha ang ikatlong version ng damage nullifying skill na, absolutely nullify the third attack. Pagkatapos niyang magtagumpay ay agad na niyang sinipa ang kalaban niya na siyang nagpatalsik dito. Gulat na gulat naman ang multo sa nagawang ito ni Kang. Gaya nga ng inaasahan ng ating bida ay gagana ang iniisip niya. Tama nga na merong, absolutely nullify the third attack, at baka may susunod pa rito. Hindi pa rin makapaniwala ang multo at namamangha dahil hindi pangkaraniwan ang ginawang paraan ni Kang para makuha ito. Ang buong akala niya ay hindi ito mangyayari dahil napaka-overpowered ng skill na ito para magkaroon pa ng ikatlong version. Tingin naman ng multo ay nakadepende ang pagkakakuha ng skill na ito sa skill niya na Protective Shield. Bahagya namang napaisip si Kang pero alam niyang makukuha ito dahil meron siya nito sa nakaraang buhay niya. Tingin niya lang ay malabong makuha niya noon ang ikatlong version dahil wala siyang protective shield. Napag-alaman niya rin na wala pang nakakatapos ng Reiki Rates test kundi siya pa lamang kaya naman nauunawaan niya kung bakit walang ibang nakakaalam dito. Umupo naman saglit si Kang para ilabas na ang kanyang mga kagamitan sa inventory. Sa pag-upo naman niyang ito ay inakala ng multo na magpapahinga na siya. Mukhang napapasobra na rin kasi ang ginagawa nitong parusa sa kanyang katawan. Sa loob ng 2 araw ay hindi man lang siya umupo kahit saglit. Pero nang kanyang makita ang mukha ni Kang ay walang bakas dito na may balak siyang magpahinga. Nagtaka naman ang ating bida kung bakit nag-aayang magpahinga ang multo gayong alam niyang espiritu na lang ito at hindi nakakaramdam ng pagod.
Tuluyan naman ang nagalit ang multo sa kanya. Pinagalitan na siya ng multo dahil tila wala ng ibang laman ang utak niya kundi ang magpalakas. Pinayuhan niya itong magpahinga kahit saglit lang dahil baka makasama rin itong ginagawa niya sa kanyang katawan. Sinunod na ni Kang ang payo sa kanya ng multong magpahinga muna. Ginamit niya ang natitira nilang oras paygo matapos ang ipinagawa nila kay Hovfran. Pagkatapos namang magpahinga ay muli nang pumunta si Kang sa ika-16 na palapag para kunin ang ipinagawa niya. Habang naglalak ay muling tumingin sa kanyang status window si Kang at inusisa kung gaano nakataas ang level ng kanyang mga skill. Ang kanyang skill na nakuha sa multo, ang Sword of Storm Scar, ay meron ng competency level na 29%. Sinabi ng multo na madali pa niya itong mapapataas dahil nasa mababang level pa lamang ito. Pero sa oras na tumaas na ito ay unti-unti na siyang mahihirapan. Nagawa niya itong pataasin ng 5% sa loob lamang ng 2 araw. Binuksan na ni Kang ang pintuan papasok sa workshop ng legendary blacksmith na si Hovfran. Gaya ng ipinangako niya dito ay bumalik siya kaagad pagkalipas ng 2 araw. Sa kanilang pagdating ay naabutan pa nilang nagtatrabaho ang blacksmith kaya naman inakala ng ating bida na baka napaaga siya ng dating. Sinabi naman sa kanya nito na tama lang ang dating niya at patapos na siya. Kailangan na lang niya maghintay saglit at matatapos na ito. Pagkalipas ng ilang sandali ay ipinakita na ni Hovfran ang nagawa niya. Tila ito isang kakaibang orb na may nilalamang kakaibang puwersa sa loob nito. Sinabi ni Hovfran na ginawa niya ang pinakasimpleng form nito at magsisimula ang transformation sa oras na ito ay isama sa espada ni Kang. Sa oras na mangyari iyon ay papalakasin nito ang stats ng kanyang sandata. Hiniling ni Hovfran na ilabas na ni Kang ang sandata niya. Nang ilabas naman na niya ito ay idinikit na ni Hovfran ang orb na ginawa niya. Sa bahagyang pagdikit pa lamang nito ay agad na itong nawasak at humalo sa sandata ni Kang. Isang makabagong paraan ng pag-e-enhance ng item ang ginawa ni Hovfran. Para lang siyang nag-send ng file sa sandata ni Kang Taesan. Ngayon ang Kabut Relic ni Kang ay meron ng attack power na 30 points at dagdag na 15 points naman kapag kalaban mo ay isang noble. Namangha ang multo dahil posible palang mapalakas pa ng ganito ang stats ng Kabut Relic Sword. Tumaas pa ng 10 puntos ang attack power nito at tumaas din ang special skill nito. Maski si Kang ay di makapaniwala sa panibagong lakas ng espada niya. Wala na siyang nasabi pa kay Hovfran kundi salamat. Natuwa naman ang blacksmith sa ekspresyon ng ating bida. Masaya siya at isa na namang satisfied customer ang kanyang napagsilbihan. Gayunpaman ay sinabi niya kay Kang na huwag itong masyadong magpasalamat sa kanya dahil isa naman itong uri ng transaction at may nakuha naman siyang kabayaran para dito. Sinabi niya rin kay Kang na makikita niya ito kada 5 palapag. Di gaya ni Lilith na kayang sumabay kay Kang ay mas mahihirapin si Hovfran na maglipat dahil bukod sa mabigat ay marami siyang kagamitan.
Nagpaalam na sila at hiniling na maging ligtas ang bawat isa. Sa kalagitnaan ng ika-19 at ika-20 palapag ay muli nilang binalikan ang altar ni Lucifer. Gaya ng una nilang punta rito ay nababalot pa rin ito ng itim na aura at kahindek-hindek na atmosphere. Nararamdaman ng multo na para bang may nakatingin sa kanilang dalawa ni Kang. Nararamdaman din ito ng ating bida at iniisip niya kung dala ba ito ng kuryosidad o matinding pagkainis. Hinawakan na ni Kang ang figure ng isang bungo para ma-activate ang pagsusulit sa kanya ng deity ng mga demonyo. Gayunpaman ay may nangyaring hindi niya inaasahan. Isang nakakatakot na tinig ang kanyang narinig mula sa kawalan. Tinatanong nito kung maski ba siya ay nakakaramdam ng kuryosidad sa mga mangyayari. Bigla namang lumabas ang isang window system na nagsasabing iniimbite si Kang Taesa ng deity ng mga demonyo sa kanyang teritoryo. Wala namang nagawa ang ating bida sa puwersahang imbitasyon na ito.